Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo 7, versikulo 15 hanggang 20. Sa ebanghelyong ito ay ipinapakilala sa atin kung sino ba ang hindi tunay na propeta. Kahapon ay pinagnilayan natin ang kapanganakan ni San Juan Bautista, ang propetang naghanda sa landas sa pagdating ng Mesiyas, ang Panginoong Hesukristo, at ating tinalakay ang iba't ibang katangian ng tunay na propeta. Sa mabuting balita ngayon, binibigyan diin naman ng ating Panginoong Hesukristo sino ba ang huwad o hindi tunay na propeta. Ang huwad na propeta ay katulad daw ng maamong tupa, ngunit ang katotohanan, ang tunay niyang katauhan ay tulad ng isang mabangis na asong gubat. Ang asong gubat ay palagiang naghihintay ng pagkakataon kung paano niya sisilain, kung paano niya wawasakin ang kanyang biktima, kung ano ang makukuha niya sa biktima. Ang huwad na propeta ay palagiang nag-iisip at nagtatanong, ano ang para sa akin? Ano ang makukuha ko? Ang isang huwad na propeta ay isang taong may malalim na bangin sa kanyang katauhan na kailangan niyang palagiang punuan kahit pa nga gamitin ang kanyang kapwa. Kahit pa nga sila ay silain, patayin para sa kanyang sariling kaligayahan.
Ang ibig sabihin, ang huwad na propeta ay ginagamit ang mga napakabanayad at mabubuting salita ng Diyos sa anyo ng maamong tupa, ngunit ang kanyang intensyon sa ilalim ng kanyang kalooban, katulad ng mabangis na asong gubat, ay kumuha para sa kanyang sarili. Sa madaling salita, ang huwad na propeta, ang hindi tunay na propeta, ay palagiang nag-iisip lamang tungkol sa kanyang sarili. Hindi mahalaga sa kanya ang ibang tao. Kaya nga, ang mabuting balitang ito ay panawagan parang lahat tayo ay mag-ingat. At paano natin malalaman na ang isang tao ay huwad na propeta? Maaring magaling siyang magsalita, matatamis ang mga bagay na lumalabas sa kanyang bibig. Nagsasalita siya ng mga banal na bagay tungkol sa Diyos. Ngunit ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, malalaman natin ang huwad na propeta hindi sa mga salita, kung hindi sa kanilang mga gawa. At ito ay isang mahalagang bagay na kailangan natin pagtuunan ng isip. Ano ba ang mga gawa ng huwad na propeta at paano natin ito makikita? Ang mga huwad na propeta ay pinagyayaman lamang ang kanyang buhay. Ang mga huwad na propeta ay ginagamit ang ibang tao. Inaapakan ang ibang nilalang upang marating ang kanyang pangarap, panaginip o ambisyon ng katanyagan. Kaya nga, inaanyayahan tayo ng ating Panginoong Hesukristo sa Ebanghelyong ito bilang mga kabahagi ng ministeryo ni Hesukristo, bilang mga propeta na tinanggap natin nung tayo ay binyagan, na ipanalangin sa Diyos na huwag tayong mahulog sa patibong at maging mga huwad na propeta. Ang totoong propeta ng Diyos ay ibinibigay ang lahat sa pagpapahayag ng mabuting balita. Walang bayad. Kahit pa nga ibigay niya ang kanyang buhay, kahit mawalan siya ng panahon, kahit maubos ang kanyang lakas. Sapagkat hindi layunin ng totoong propeta na pagyamanin ang kanyang sarili. Ang totoong propeta ay hindi hinahanap ang kanyang sariling buhay, hindi ipinagtatanggol ang kanyang sariling buhay, kung hindi ibinibigay ito Nawawala ang kanyang sariling buhay alang-alang sa Panginoon at sa kanyang kapwa. Ngunit ang totoong propeta ay nakakatagpo ng totoong buhay. Ang isang pinakamaligayang tao ay isang taong propeta ayon sa kalooban ng Panginoon. Tayo ngayon ay inaanyayahan na pagpanibaguhin ang ating pagiging propeta. Ibigay ang ating buhay sa Panginoon at sa ating kapwa na hindi iniisip ang anumang kabayaran para sa ating mga sarili. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.